Mga kaamigos, andito naman tayo sa ating road trip. Patungo tayo sa Agas-Agas Bridge. Ayan, iikot lang tayo doon. Tas pabalik. So ito na yung view ng pupuntahan natin. Malapit na tayo sa pinaka bukana ng isang magandang tulay dito sa bayan ng Sogod. At ito yung mga parking area nila, tsaka may restroom dyan. So tuloy-tuloy tayo, no? At makikita natin ang ito nga pala yung dating daanan ng kalsada, kaya lang medyo binago dito, ginawa ng tulay na maganda. So habang patungo tayo doon sa pinakadulo dahil medyo mahaba itong tulay na ito eh. Makikita natin din yung view kabilaan. Ayan. Pwede tayong huminto doon at tumanaw sa mga view. So ito na nga, no, nakikita natin. Ang haba ng tulay ito at malinis din. At saka malamig ang lugar dito, napakaganda ng simoy ng hangin at magandang puntahan ito sa mga hindi pa nakapunta dito, no. So pasyal kayo dito at makikita nyo ang magandang view. Ito medyo makulimlim na rin dahil parating na ang hapon. So ganyan na ang makikita natin ng view sa kalangitan. Pero minsan din dito talagang foggy ang area dahil mataas na na bundok ito eh. Kaya minsan eh hindi mo na makita yung dulong-dulo ng tulay na to dahil sa fog. So pabalik na tayo, no? Balik tayo sa ating dinadaanan. At ayan naman ang ating nagbabantay ng tulay. So ito na nga, pabalik na tayo sa ating dinadaanan. At talagang napakaganda ng lugar na ito. At kung gusto mo ng pasyal at mag road trip lang, pasyal kayo dito. Napakalamig ng hangin at sariwang-sariwa din. So yan mga kaamigos, no, ang ating road trip ngayong araw na ito. So pabalik na kami, punta ako ng bahay ng tiyahin ko at doon kami maghapunan. Ayan, napakagandang biyahe. So hanggang dito na lang mga kaamigos.